Ipakita ang kinsay kinadaghanag nakuha.
Magandang morning mga boss. September one. And, uh, merong low pressure mga boss. Meron tayong seven heads sa entrada ng Setyembre. Lucky seven mga boss. And, uh, pagkatapos lang naming magpapula doon. So andun na yung mga kulukoy natin. Panay nagbibiruan ho. And, uh, meron tayong ano po, litson na buak-siak later doon sa dagat. Kasi kaarawan ni Botchok. And, uh, happy five birthday Dylan.
Maayong buntag kanatong tanan ang inyong tigpaila live diri dapita.
<laughs> Yan.
Giyunag. Bagyo.
Yung dalawa isa this afternoon pa mga boss. So, yung mga kusinero natin doon.
Mabugnawong buntag. Bohol.
Ah, simpleng handaan lang. Main, uh, main dish natin sa litson lang mga boss. Yung pansit, manok, lumpia.
Five heads.
Tsaka mga ordinary lang na pangimagas. Uh, abangan na lang uh, mamaya mga boss. Uh, tupagin ko muna yung mga litson.
Oh, meron na tayo special.
Dahil uh, before tayo alis, kailangan maahon lahat yan. Ma-secure natin yung delivery bago, bago tayo punta doon mga boss. Unahin pa rin natin yung mga customer para magiging successful ang ating delivery kahit meron tayong lakad. Okay. Balik na tayo mamaya mga boss pagka-ahon na.
Ready to deliver. Panglao.
Meron tayong ahon mga boss. Pick up and uh, bound to Panglao. Yung ating seven five tsaka eight K. Muna ka nigahi wang? Duha man na.
Nato.
Kato may gahi.
Ito
Uh, meron pa kaming tahi ni Boss Kaki, tahi, tahi ni Boss Kaki mga boss. Dalawa. Sobrang gana na. Kaya mo na imunta, hetang lakaw. So, tatlo na lang yung ikot mga boss. Yung kay Dylan yung malaki, mga forty kilos po.
Baon namin sa dagat later mga boss. So kung mapapansin niyo mga boss, wala na mga tao dito. Uh, lahat isahan doon na sa dagat. Ako na yung natira sa kasi Boss Kaki. Kasi tinahi pa namin yung dalawang baboy para pagsapit ng alaw na media, meron ng maunang uwi dito and uh, magsalang. Malapit lang naman po, dito lang naman sa town namin, sa Baclayon, sa Laya Beach. Okay, dito na kami mga boss. Malapit lang sa amin.
Coke Sprite.
Oh. Buhot. Pagkahangin di ay kaayo. Habagat. Panaman sila decorate di ay.
Ah, maligo ko.
Birthday ni Dylan.
Sige na. Dara.
Hindi masiga. Okay, di na pa na.
Father, the Son, the Holy Spirit.
Dylan.
Ang mga kuan be, ang mga paper plate. Nada to to to. Plato.
Ako video ba?
Dali, dali ko hanap.
Pakita din kasi kita kinuhaan.
Asa man sa ite?
Pakita ang kinsay kinadaghanan nakuha.
Ato.
Boss, tagpila ice cream, boss.
Ah, tag-G's lang, boss.
Imo na, boss? Ha?
Ako tagtako sa ice cream ha.
Baka ko na siya tako sa ice cream, guys. Kana.
Ako tagtako sa ice cream. Kung kutsara.
Plato ninyo.
Anong ba?
Plato.
Abri, abri ang ice cream.
Sige, dali, picture, dali, kalinaw.
Anaon. Len. Len. Dylan.
Dylan, ano yung picture? Stand up sa lagi ma-picture. Stand up. Tubang ni Papa. Tubang.
Uy!
Uy! Mura mag nakuratan sa sa video. Oh, ras.
Abre nag ice cream, boss.
Ha?
O magsubo na tawag na ko.
Yeah, no. Yeah, no. Update ta sa atong lechon, guys. Pagis na pagis ko gamay bay.
Mangaon, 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 mangaon.
Update ta sa atong lechon. Ana, hapit na gyud siya maugdaw, guys. Hapit na gyud. Wala na siya panit.
Ako pa siya? Amay.
Hey guys, welcome to my vlog. Channel two. Ang danoy. Ginads, nulahe.
Anya anya, kumusta mo? Okay na mo diha, guys? Hoy, hoy.
Aba! Jesus. San Miguel Beer lang malakas. Bagat ang panahon. Hangin kaayo mga boss. Uh, pangit ng dagat. Medyo marumi yung tubig. Lubog. So yan, yung hapon, nakauwi tayo mga boss na. May mga naahon, naahon na rin. May umabol na belly. Ha? Kuha? Kuha pa to ka?
Ayun na yung mabasa ng karton ko na.
Ayun nga basa.
Ato to to.
Asa sa sa magka tuwar magkusina to?
To na lamisa to, lamisa to. Lapit sa C R. Matik na.
Balikon.
Mila ka.
Huling i-deliver this afternoon mga boss.
Asa ila ka?
Kay Temila. Hmm.
Kaya ko lay, lamila ko no.
Tapos din. Hindi pa pala huli. Huli sa buong baboy pero meron tayong belly po.
Mila. Mila ko no bogo Mila, Suganob.
At natapos din mga boss.
Sorry kay mukis. Mukis na si mama.
Uh, mga konting salo-salo pa rin. Meron pa rin uh, konting mga ano natira galing sa dagat.
Hi guys.
Yung iba na bring home na ho ng mga bisita. Uy! Tiwa sa Totoy?
Oo.
Totoy. Totoy. Yan.
Tutoy, pakita mo tutoy. Pakita ang tutoy kay Tilapan.
<laughs> Buing.
Sama na dyan.
<laughs> Dahil uh, bukas mag uh, kanya-kanya na naman kami ng mga
Ya, ya, mo din daga-dagaan na yung
Lakad sa buhay. May construction, merong mag ano, balhabal, merong mag walang walang puntang dagat dang no.
Na, giunda na, wana.
Dang habagat kasi.
Wala.
Pero dasal lang namin na araw-araw may order para magsama-sama yung ating team.
Wala, wala ni.
Pero sila Boss Kaki sa sa construction kasi sila mga boss. Boss, ang imong gidala nga project sa Panglao, ang balay, okay na, naat pa na?
Ah, natupa na.
Na, meron ng bubong?
Init, dili na init.
Hindi na mainit. Oo. Ah, bali anim na araw sa natatrabaho doon mga boss. Hindi pwedeng wala si Boss Kaki doon dahil mananagot siya sa Bombay. Mapalo siya ng Bombay. So, till next video mga boss, ang isang uh, masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam! Uy!
Alam.
Namaalam na po ka?
Bye-bye! Bye, guys!
<laughs>